So ayun guys, bumili nga po ako ng araw dahil magbe-birthday nga po pala si Joshua. So bibigyan natin siya. Regalo ko sa kanya yung itik guys. Ito yung itik guys, yung itik. Itik pala guys, hindi bibi. So ayun guys, bumili nga po ako ng itik guys. Pa-birthday ko man lamang po kay Joshua Mariano bukas po. At yan po ay bala ko dyan, lilitsunin ko guys. At lulutuin ko muna siya pressure cooker guys ng buo bago ko litsunin guys. <clears throat> So ayan siya guys. Ayan. Guys, binili ko pa po yan guys para kay Joshua. At ito na nga guys, at ihahalbusan na po natin itong itik para po sa ma, para po ay mailaga na natin sa, sa pressure cooker. At nang malitsyon na din po natin guys. So tara, panoorin nyo lang po ang video. At ayan nga guys, ay kumukulo na yung ating itik guys. Mamaya guys, isasalang na natin siya para sa lechon. Ito nga po pala yung lalagay ko dun sa ano, <clears throat> sa ating loob ng bibe ng itik guys. Ito. Tapos ito po yung pinakang babayad natin sa likod ng itik. So ayan guys, ito na po yung ating itik. Napalambot ko lang po ng konti para po pag nilitsyon natin ay masarap ng ayan. So ito guys, ayan na po guys, ayan. Ayan. Isang buo po yan guys. Napaubos lang po natin yung uling. So ayan guys, tutuhog na natin sa ano, tinuhog ko na sa tubo. At tatalian na lang natin guys. Ayan. Ayan guys, ayan. So guys, natin, ilitin na natin guys. Natin guys, ilitin. Let's go. Magkaya na. Natin para sa guys. At dito nga po guys ay sinalang na natin yung ating pinakang itik guys. Nilitsyon na po natin at nilagay na po natin ng uling. At syempre guys, di pa kumakain ng inyong kablog at nagluto mo, nag-ihaw na rin po ako ng isda para may, may maulam naman po ako at tanghali na po yan. <clears throat> Di pa po ako nakain yan guys. So ayan guys, Panoorin lang po ang ating video hanggang sa katapusan at makikita niyo po dyan ang my birthday boy. See you, see you guys. Thank you for watching. Diyan nga po guys ay luto na at uumpisa na po natin at makikita na po ang my birthday boy.
Boy! Birthday boy! Gagong gupit.
At diyan nga po guys ay nagpuprito po kami ng mga inihaw na isda guys, tilapia sa dagat, isdang dagat guys. So hanggang dito lang po guys.